Biglayin mo sila, pumunta kang B G C mag-isa. For today's video, i-discuss ko yung lahat ng nagastos ko, kung paano ako nakapunta, at lahat ng maganda at pangit na experience ko dito sa Bonifacio Global City. Alright, ako nga pala si Mister Jonie Alacio, isa akong real estate broker ng Filinvest. So six thirty pa lang umalis na ako sa bahay at sumakay ng jeep. And seven o'clock nakasakay na ako ng bus papuntang Cubao. And almost two hundred pesos lahat ng nagastos ko sa jeep and sa bus. eight thirty-seven, nandito na ako sa station ng Philippine Rabbit dito sa Cubao, Metro Manila. Pagkadating ko dito sa Cubao, nag-install ako ng travel app which is yung Joyride. And ayan, one hundred eighty pesos yung travel niya papunta sa Cubao, papunta sa B G C. At kung hindi nyo pa na-experience to, huwag kayong matakot dahil isa tong magandang kumpanya at katiwa-tiwala naman po talaga yung mga Joyride riders or Joyriders kagaya, kagaya nito ni, ni Kuya, nakikipagkwentuhan lang siya sa akin para hindi ako mainip. At dinidiscuss niya yung mga yung mga mga experience niya dito sa Manila. Almost twenty minutes lang yung biyahe Cubao to Bonifacio Global City. Kung magjo-joyride ka, kasi ayoko nang pahirapan yung sarili ko eh. Ayoko nang mag, uh, M R T or mag-jeep, baka maligaw ako. Mahirap na eh. Gagastos pa ako. Kaya binayaran ko na lang si Kuya. Ayan, one hundred eighty pesos lang naman eh. Hindi na. Pagdating ko dito, dito first time ko lang kasi pumunta dito sa Makati and Taguig. Napakaganda ng mga building, grabe. Mga mga ako. Kung sa Pampanga madaming bundok, dito madaming building talaga. At ayan na, nandito na ako sa, nandito na kami sa B G C. So ayan yung mga sobrang gandang malalaking mga building dito. Halos dito mga condo and mga call center agency and mga corporation and companies na din. Ayan, sobrang ganda niyan. Mamaya makikita natin lahat. And pagkadating mo nga dito, papadrop off ka na lang dun sa market market para hindi ka maligaw. Alright. Ayan o, ang gaganda. Condo po yan, yung kulay green, and yung mga corporation po yung mga kulay blue. Grabe, lalaki niyan. Kung makita niyan sa personal, grabe. Mamamangha talaga kayo. Hindi nyo pagsisisihan pumunta dito. Lalo na pag first time kayo, kahit saan makipicture-picture kayo. Sobrang ganda, hindi mo, hindi mo pipigilan yung sarili mo. Talagang maganda, para ka nasa isang, para ka nasa ibang bansa. Parang nasa Australia or Macau, ganyan. Ang ganda eh. Ayan, grabe yan. Ah, ito yung market market. Andito na kami.
Ano S M to?
Eh, pagkadating ko dito, ginawa ko, wala nang ano, naglakad na ako. Nilakad ko buong B G C. Para ma-enjoy ko talaga, masulit ko yung pagdating ko dito. Yung palang ginawa ko dito, meron akong client. At ayan, meron akong dalawang client, kaya nakapunta ako dito sa B G C. Kumuha sila ng dalawang lote sa Claremont, Claremont, Pampanga, malapit sa Clark and Clark International Airport. Okay guys, enjoyin nyo muna yung view, yung mga naglilibot muna ako mag-isa dito. Ayan, naglilibot ako mag-isa ngayon. Ayan, ga-, dahil nga nakatira ako sa Pampanga, for ano, Mabalacat, Pampanga, malapit lang kami sa Clark. Parang Clark din siya eh. Pero yung Clark kasi hindi pa siya fully developed. Pag fully developed na siya, magiging ganitong ganito rin. Lalo na yung Clark Global City. Ayan, business center. Grabe, maganda talaga dito. Punong-puno ng mga building. Di ka maiinip, lalo na pag first time ko pa lang. Kung ako sa'yo, ito na yung sign para pumunta ka. Bukas na, punta ka na. <laughs> Ang dali lang naman pumunta eh. Ayan. Libot ako ng libot talaga kahit saan. Libot ko na talaga lahat. Napakaganda kasi. Kung naglalakad ka, lahat talaga may building, may mga mga tao na ano, grabe. Saka dito mapapansin mo halos lahat dito mga yayamanins. And may mga nagtatrabaho din ng call center agency. Experience ko lang dito na hindi naman siya pangit eh. Nalobat kasi ako nung kinagabihan tapos wala akong makitang charging point. And kung meron akong makita, ayaw nila magpa-charge. Pero okay lang naman yan eh kasi napaka advanced na ng city na to eh. Nag-iingat lang siguro sila. Tingnan nyo to ah. Yung guard ng hotel na to, may mga aso. May guard dog. At nung pauwi ako, syempre mag, uh, jo-, magbubook ulit ako ng joyride. Mas mura na siya, one hundred forty lang yung nagastos ko papunta sa five star terminal, Cubao. Ayan, kasi twenty-four seven dun eh. And then one hundred eighty ulit yung pamasahe. Alright, ito yung total lahat na nagastos ko. At ito na rin yung mga picture ko dun. Grabe, nag-enjoy talaga ako. Hindi ako nagsisising pumunta ako dito. Kung ako sa inyo, pumunta na kayo. Napakaganda nito. Thank you so much.